Paano labanan ang kalungkutan at depresyon sa pagtanda? Isang mapagpalang araw po sa inyo. Siguro, napansin mo na habang tumatanda tayo, may mga pagkakataon na ang buhay ay tila parang walang kulay. Lalo na kapag wala na tayo masyadong kasama, wala na ang mga mahal sa buhay, o kaya'y nakakaramdam tayo ng pag-iisa. Ang pakiramdam ng kalungkutan at depresyon ay maaaring natural sa anumang yugto ng buhay, lalo na kapag nagiging mas matanda tayo. Pero, gusto ko po kayong yakagin na may mga paraan upang labanan ang pakiramdam na ito at makahanap ng tunay na kaligayahan kahit sa mga huling taon ng buhay. Bakit nagiging mas madalas ang kalungkutan sa pagtanda? Marami sa atin ang nakakaranas ng kalungkutan habang tumatanda. Bakit nga ba? Sa ating mga nakaraan, may mga panahon na kami ay puno ng mga tao sa paligid, tulad ng mga anak, apo, o mga kaibigan. Ngunit habang ang mga taon ay lumilipas, ang mga mahal sa buhay ay maaaring maghiwalay ng landas, mag-asawa, o magtulungan sa kanilang mga pamilya. May mga pagkakataon din na tayo mismo ay nawawala sa buhay ng mga taong naging malapit sa atin. Dahil dito, maraming senior na nakakaranas ng loneliness o ang pakiramdam ng pag-iisa. Ang mga malalapit na tao sa buhay ay hindi na kasing lapit at kadalasang nagiging limitado ang ating social interactions. Dahil dito, maaari tayong makaramdam ng lungkot at depresyon. Ang isa pa ay ang physical changes, ang katawan ay nagiging mas mahina at may mga limitations. Hindi na natin magawa ang mga dating activity na ikinasya natin, kaya nagiging sanhi ito ng pag-aalala at kalungkutan. Ang epekto ng loneliness at depression. Ang kalungkutan at depresyon ay may malalim na epekto sa ating katawan at isipan. Ayon sa mga eksperto, kapag patuloy na nararamdaman ang kalungkutan, ang ating katawan ay naglalabas ng mga stress hormones na nakakasama sa kalusugan. Pwedeng magdulot ito ng high blood pressure, heart disease, at immune system problems. Hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa mental health. Kapag hindi natin pinansin ang kalungkutan, maaari itong magbunga ng depresyon, na siyang sanhi ng mga mas seryosong kondisyon tulad ng anxiety, insomnia, at mas mababang self-esteem. Ito rin ang dahilan kung bakit mahalaga na pagtuunan ng pansin ang ating emotional at mental health, lalo na sa pagtanda. Hindi dapat natin ipagwalang bahala ang ating nararamdaman. Kailangan gumawa tayo ng mga hakbang upang maiwasan ang mga negatibong epekto ng kalungkutan. Mga paraan para labanan ang kalungkutan at depresyon. Ngayon, pag-usapan natin ang mga practical ways kung paano natin malalabanan ang kalungkutan at depresyon sa pagtanda. May mga paraan tayo para mag-boost ang ating mood at mapanatili ang kasiyahan sa buhay. Isa, pagkakaroon ng matibay na social support.
Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong laban. Ang unang hakbang ay ang magkaroon ng mga taong makakasama at makikinig sa iyong mga saloobin. Pwede mong simulan sa mga simpleng social activities tulad ng pagbisita sa mga kaibigan at pamilya, maglaan ng oras upang makipag-usap sa iyong mga anak, apo, o kaibigan. Pagsali sa mga community activities, sumali sa mga lokal na grupo o samahan ng mga senior citizens na may mga regular na pagtitipon at aktibidad. Online groups, kung nahihirapan kang lumabas, maghanap ng online communities kung saan maaari kang makipag-ugnayan sa ibang tao. Dalawa, regular na ehersisyo at paggalaw ng katawan. Ang pisikal na aktibidad ay hindi lamang nakakatulong sa katawan, kundi pati na rin sa isipan. Kapag tayo ay nag-ehersisyo, ang katawan ay naglalabas ng endorphins, na tinatawag na happy hormones. Ang endorphins ay may kakayahang magbigay sa atin ng mas magaan na pakiramdam. Hindi mo kailangang tumakbo o magbuhat ng mabigat na mga weights. Simple at light exercises lang tulad ng paglalakad, maglakad-lakad sa iyong bakuran o sa park. Makakatulong ito sa iyong katawan at magpapasaya sa iyong isipan. Tai Chi o yoga, pwede ring subukan ang mga simpleng exercise gaya ng Tai Chi o yoga na makakatulong hindi lang sa katawan kundi pati sa pagpapalakas ng isip. Tatlo, pagtanggap sa emosyon at pagpapatawad sa sarili. Minsan, ang kalungkutan ay nagsisimula sa ating sariling emotions. Madalas, may mga bagay tayo na hindi natin kayang kalimutan o tanggapin, kaya't ang pakiramdam ng regret at sama ng loob ay nakakapagpalala sa ating kalungkutan. Ngunit, isang mahalagang hakbang sa paggalaw muli ay ang matutong magpatawad, hindi lang sa iba kundi pati sa sarili. Magpasalamat sa mga natutunan mong aral at magbigay ng puwang sa iyong puso upang magpatuloy. Apat, pagkakaroon ng hobby o interes. Ang paghanap ng mga bagong interes at hobbies ay makakatulong na makalabas tayo sa ating mga negatibong emosyon. Subukang mag-aral ng mga bagay na hindi mo pa nasubukan sa iyong buhay, tulad ng pag-aalaga ng mga halaman, magtanim ng mga halaman o bulaklak. Ang simpleng pag-aalaga sa mga ito ay magbibigay ng saya at makakatulong upang mag-focus ang iyong isipan sa positibong bagay. Pagtugtog ng instrumento, kung may talento ka sa musika, maaari mong balikan ito at magsimulang magpraktis muli. Pagbabasa, ang pagbabasa ng mga libro o mga kwento ay makakatulong upang makalimot sa mga problema at magbigay ng aliw sa isipan. Lima, meditasyon at pagpapalakas ng isip.
Ang meditasyon o mindfulness ay isang mahusay na paraan upang mapatahimik ang isip at maalis ang stress. Pwede kang maghanap ng mga guided meditation apps na makakatulong sa iyong proseso ng relaxation. Breathing exercises. Kung nahihirapan kang mag-isip ng positibo, maglaan ng oras upang mag-practice ng deep breathing. Makakatulong ito na pababain ang stress at mapanatili ang kalmado ng isipan. Anim, pagkakaroon ng layunin sa buhay. Kapag tayo ay nawawala sa direksyon, ang kalungkutan ay dumarating. Kaya't mahalaga na kahit sa pagtanda, magkaroon tayo ng mga bagong layunin sa buhay. Hindi mo kailangang magtakda ng malalaki at mahihirap na layunin, ang mga simple at maliliit na goals ay magbibigay ng kasiyahan. Pwede mong iset ang mga layunin gaya ng matutong magluto ng isang bagong putahe, matutong magbasa ng isang bagong libro, magplano ng isang simpleng paglalakbay kahit sa loob ng bansa. Huwag matakot maghanap ng tulong. Minsan, ang kalungkutan at depresyon ay nangangailangan ng propesyonal na tulong. Hindi mo kailangang itaguyod ang laban na ito mag-isa. Kung pakiramdam mo na hindi mo na kaya, huwag mag-atubiling lumapit sa isang therapist o counselor. Huwag mag-alala, hindi ito ibig sabihin na mahina ka. Ang pagiging matapang ay ang pagkakaroon ng lakas upang humingi ng tulong. Nandyan ang mga eksperto upang magbigay sa atin ng gabay sa pag-navigate sa ating mga emosyon. Ang pakiramdam ng kalungkutan at depresyon ay natural sa buhay, lalo na habang tumatanda. Pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa. May mga paraan upang malabanan ang mga ito at makahanap ng saya sa bawat araw ng buhay. Labanan ang kalungkutan sa pamamagitan ng tamang mga hakbang, pag-aalaga sa sarili, at pagkakaroon ng mga maliliit na layunin. Patuloy mong yakapin ang buhay at huwag mawalan ng pag-asa. Sa gintong umaga, magsimula tayong maglakbay patungo sa mas magaan at mas masayang buhay, anuman ang ating edad.